Good morning! At ito na nga yung tanawin dito sa bahay. Ayan. Ito po ay daanan ng tren. Yan, yung riles po yan. Pero hindi naman dito maingay kapag may dadaan na tren. Kasi may minsan lang din may dumadaan na tren dito. Kasi nga, countryside na ito. Pero di ba parang hindi countryside? Kasi nandito kami sa main city mismo. Today ay mamimili po tayo ng meat doon mismo sa bagsakan ng mga karne. Kasi mas mura kasi talaga doon. Pero bago ang lahat, kakain muna kami sa Matsuya. Masarap ang breakfast dito sa Matsuya. Ito yung Matsuya at kakain muna tayo dito ng breakfast. Breakfast meal. Tapos, yan. Yung sign ng cash. Dito ay ikaw mag-serve ng tubig. Cold. Automatic na yan lalabas. Diba? Tapos yung number, antayin mo lang doon. Ayan yung number namin. Antayin lang namin yung number. Tapos, kami kukuha ng order doon. Ito yung breakfast ng Matsuya. Yan, dalawang egg, isang hotdog. And syempre yung gyudon. Diba? May nori pa. May sabaw pa. Rice. Tig 540 yen lang po ito. Ito yung masarap talaga na dressing. Goma ang tawag. Natin yan. Yan. Yakiniku sauce. Nilalagyan natin yan dyan. Kasi para sumarap lalo. Sa mga hindi marunong mag-chopstick, practicein nyo na yung chopstick kasi dito sa Japan, wala halos gaano spoon and fork. And sa pagkain ng kanin dito sa Japan, kailangan mo siyang hawakan. Yan, actually ganyan pala daw. Mainit kasi. Ayun o. Ginaganyan talaga nila para mabilis kumain. Normal po yan, hinahawakan nila. Practice nyo naman chopstick. Sa Japan, lalo na sa Matsuya, tayo yung magbabalik ng pinagkainan natin doon sa lagayan nila. So, dito po natin ibabalik ang mga pinagkainan natin.
On the way na kami para mamili ng meat sa bagsakan. Dito sa Saitama, may bagsakan dito na meat at dito kami bumibili dahil napakamura nga niya compare sa supermarket. Katulad nitong isang buong manok na tig 572 yen lang. Pangpatatim na tig 378 yen ang per kilo. Pork chop, liempo, mga paa ng manok at iba't ibang mga klase. Fast forward, nakauwi na nga kami.
While ako ay nagtatrabaho, itong pusa ko ay napakakulit. Hello? Anong atin? Ano pong atin? Uy, anong atin? Hello? Umakyat siya from there. And then tumalon papunta dito. Anong atin ngayon? Ang pusa po namin ay Persian Munchkin. So, siya po ay Pandak. Hello, Pandak. Hello, Pandak. Nandito siya sa table ko ngayon habang ako ay nagtatrabaho. Hello. Anong atin? Ganyan talaga yung nagpapapansin kapag hindi siya pinapansin. Matagal na po itong pusa na to sa amin. 2 years mahigit na. So, mag 3 years na siya sa amin. Hello! Yan, di ba? Ang pandak po niya. Maliit po yung paa niya. May pumunta doon. Hello? O, diyan ka na lang pumesto, ha? Diyan ka na lang pumesto. No. Huwag mo na pong guluhin ako. Diyan ka na pumesto, ha?
Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Mata ne.